Isang napakagandang araw na naman mga katribo. Ayan na, nakikita nyo ba ang nakikita ko? Yan lang naman ang African hito. O di ba? Napakalaki, napakarami, napakasarap yan. Hindi kayo magsisisi kung bumili kayo nito dahil sa sobrang taba at sa sobrang sarap, mapapawaw ka talaga. Magkano ba ang kilo mga katribo? Nako, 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 hindi kayo magsisisi sa two hundred pesos ninyo. Sa sobrang taba at sarap, panalo ang two hundred pesos. Ilang piraso ba mga katribo sa isang kilo? Nako, hindi yan pareha kasi sa isang kilo, merong tatlong piraso, merong dalawa, merong isa kung malaki-laki. Nako, ito talaga, napakasarap to. At hindi talaga kayo magsisisi kung bumili kayo dito dahil libre na po linis. Yes, tama po ang iyong naririnig. Libre na po linis. Lilinisan na po ng may-ari at saka malinis na po ang iuwi ninyo. Saan ba yan banda mga katribo? Hindi naman namin yan makikita. Ayan, ayan, ayan. Tama po ang iyong tanong. Tama po, wala pong mali ang iyong tanong. Dahil mabibili lang ito sa Municipality of R T Lim. Malapit lang po siya sa highway at bang po sa Eudela Store. Ayan, bili na!